Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mabilis na nag-viral sa social media ang video ng kapamilya star na si Kathryn Bernardo na kung saan makikita kung gaano siya ka-accommodating sa kanyang mga fans. Sa video na ibinahagi ng isang Twitter user ay makikita si Kath na talagang sobrang bait niya sa kanyang fans. Na-appreciate din niya ang ginawa ng kanyang fans na kung saan nagprint pa ang mga ito ng photos. At niyaya din niya ang mga ito na magpicture muna.
Isa-isa lang. Isa-isa lang.
Ma'am, patingin. Thank you.
Bye. Ano naman pinrint niyo ba? Picture muna tayo. Para ano. Sino ba picture? Uy, sabi.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.